In today's video, samahan niyo ako guys mag-propagate ng aking money tree. Ayan, dahil nagkulang ako ng display sa loob ng bahay, naisipan kong tanggalin ko na lang kaya. Ito pala guys is propagation ko galing sa mother plant. Tinusok ko lang siya dyan. And then after 3 months, ito na siya. Sobrang stable na. Ayan. Yung pag-repot pala nito guys, make sure na hindi maputol yung ugat. Dahan-dahan lang. Kapag rice hull yung gamit nyo, pwede nyo siyang bunutin anytime. Pero kapag soil na medyo matigas, dapat adjust kayo sa dahan-dahan at alalay na pagbunot. Baka ito'y maputol at masayang lang. Pansin nyo guys, meron na rin siyang mga new leaves. Ayan. So naisipan kong iripat ko na nga ito dahil sobrang stable naman na at hindi naman maselan si money tree. Ayan, sinisiksik ko lang yung aking potting mix kasi nga more rice hull yung gamit ko. And then pagkatapos nito, i-display ko na siya sa loob ng aking bahay. So ganun lang kadali guys, gumawa ng ating lucky plants for 2024. This is the money tree plants, my propagation. Thank you. Bye.